Ang anak ng masa at ang bisyo ay magserbisyo. Ayan po ha, talagang napakasisipag. <laughs> Mabuhay, nako, talagang Uy, Trabaho pa rin Ores, Talagang ano, boss, Wala ha? To. Ibang klase, boss Bisyo natin mag-servisyo <laughs> po, ang ano, ang pagiging ano natin Idolo natin yan o, talagang... Kaya, ng Kabite. O, oh, po. Kahit sa sulok ng Pilipinas, puntahan ko kayo, basta kayo ng katawan ko. Servisyo tayo. Walang masasayang oras. Yan Trabaho po. Ay, ako. Yan po, ang si Senator Bongo, idol ko yan. Kaya nandito po kami dalawa. <laughs> Trabaho pa Para sa inyo, magkatrabaho kami. Mabuhay po ko. 10439, providing right access to medical cannabis, establishing the medical cannabis office and providing funds the To the committee on health and demography, public order, and dangerous drugs Letter from the House informing the Senate uh, that on 29 July 2024, to consider the ratification of the Conference Committee report on the discipline provision of House number 9284, House number 3917, and Senate number 2432. Ayun. House na pinadala sa atin Natanggap na natin ah. yun okay. Dapat i-furnish mo si ano Majo ah. okay. House number 9284 House number 3917 and side number 2432 to the Second additional reference to business message from the House, letter from the House informing the Senate that on 29 July 2024, it reconsidered the ratification of the Conference Committee report on the discipline.